Kinakailangan imbestigahan lahat ito. Ano ang pinagawa ng city ng flood control project? Ano ang pinagawa ng DPWH, no? Ito po yung tinatawag nating i-check yan sa DPWH. Kung nais niya, unahin niya yung distrito ko just to find out, no? Kung talagang, kasi alam mo ang Manila, just to inform everyone, Manila is actually a prone to flooding yan sapagkat below sea level ang karamihan dyan, especially my district. Naalala ko, 19 Congress, ang unang-unang hearing namin sa Quadcom, doon sa Bacolor, Pampanga. Oo, na pinag-usapan yung Pogo. Ako, sa akin, di doon tayo mag-hearing sa Davao, for example. Eh, nung araw, hindi binabagyo ang Davao eh. Hindi binabagyo ang Davao. Ngayon, nakikita natin, nagbabaha na. Whether kung sa Davao man yan o sa Bulacan man yan, no? I would suggest that we do that there, no? Para malaman po ng taong bayan na ito, serious kami sa pag-imbestiga kung talagang merong ghost project yan, talagang merong substandard project yan.
Related po ito, meron pong sinabi si Vice President Sara Duterte on the investigations right now on infrastructure projects. Ang sabi po niya, huwag tayo tumigil sa FCP. Noong 2024, nagsabi na ako sa school building program pa lang ng DepEd, pinaghati-hatian na ng members of House of Representatives. Walang nag-react, hindi lang naman flood control. Your reaction po?
Well, tama ho yun. Actually, very important po yung binabanggit niya. Dapat ho all-encompassing, no? Yung pong review ng all infrastructure projects. And very important din po na talaga ho hindi lang tayo limited. In fact, I think the mandate of the Infrastructure Committee is not naman just po on flood control projects, no? It includes all infrastructure projects, and more importantly, it includes a very expanded timeline. So, ibig sabihin, if you're able to find projects that had been ghosted, projects that are substandard at any time, but what's implemented by any government, we will do it. No? So, kasama po yan pong mga binabanggit na mga school buildings and even roads and bridges po, na basta in-implement po ng DPWH or whichever agency of government.
I think the Vice President should realize that Congress has all the right to scrutinize the budget because we have the power of the purse, whether it be the Senate.
or the House of Representatives. Ang nais natin lamang sa kanyang sinasabi, that she would produce evidences, no? Bigyan niya kami ng mga ebidensya ng mga sinabi niya tungkol sa mga bagay na ito. And let Congress investigate and review it. Meron naman tayong oversight committees to do that eh. Di ba? I mean, hindi naman pwedeng bigla ka magsasalita in a general term, no? Na wala ka namang puproduce ng mga ebidensya. We'd like some evidences to be shown, di ba? And I would like just the Vice President to realize that sinasubmit lamang sa amin ang pondo na dapat namin imbestigahan. And that is the right of the Congress to do that.
Just to add po to what Congressman Benny is saying, so para maka-walk through lang po tayo siguro nung mga pwede ho nga dinggin po ng House Infrastructure Committee. So I think on the first day, we will go to the sites, no, that the President visited, particularly Bulacan. No, if we are able, for example, to discuss also yung pong kanyang visit to Benguet. Kasi syempre, I think he has particular concerns there as well, no, particularly po sa usapin po ng rock netting and usapin po ng slope protection. So hopefully we can discuss that on the first hearing, but most definitely mapag-uusapan po yan at a future hearing. Pangalawa, very important din po na I guess puntahan ho talaga natin yung mga lugar kung saan ho may mga totoong baha, no? So hindi lang ho ito sa Bulacan eh. Hindi lang po ito sa particularly yung mga nakikita ho natin sa TV in the last couple of weeks, no? Up until Bicol region, up until Cebu. So I think kailangan ho magkaroon ng pagpunta rin sa mga regions po in the south, no? So dapat matingnan ho natin yung flood control projects in Mindanao Island, yung pong iba't ibang mga rehiyon po ron, para talaga po nga all-encompassing at makita ho natin kung kumusta din po yung implementation ng DPWH dito po sa mga lugar po na ito.
Sir, clarification lang po, Kong Terry. Yung day 1, September 2, sa Bulacan po kayo magsasagawa ng hearing kasabay ng site inspection?
No, sorry, so I have to clarify myself. Yung hearing po will happen here in Congress, but the focus of the hearing will be on the Bulacan site visits of the President. Kasi yan na po yung talaga may inabot po nga pagsisiyasat at pagtatasa, no, kung ano na po yung itsura ng pong mga lugar. No? So marami na ho mapag-usapan doon sa totoo lang kasi nga una, mapag-uusapan ho doon yung ghost projects. Mapag-uusapan din po doon yung mga undercapitalized firms, no? Katulad po ng ibang mga sangkot po rito. Tapos pangatlo, pag-uusapan din po dito yung mga malalaking mga kontratista na gumagawa po ng mga substandard projects. No? So, yun po. It will happen here in the House, at the People's Center, pero we will be focusing on Bulacan on the first day.
Thank you, sir.
Thank you, Tina. We will now hear from Mela Lesmoras of PTV4.
Sir, follow up lang po regarding dun nga sa House Infrastructure Committee hearings. Kanina po kasi nabanggit nyo yung lahat nga dapat imbestigahan ng infrastructure projects. Yung Infracom po ba, tututok lang siya sa flood control projects or may posibilidad din na lumabas kayo ng yun nga, yung mga roads, bridges, other infra projects?
Broad po yung mandate ng House Infracom, no? Makikita ho natin yan in the resolution itself, no? So, ang pagkakabanggit po doon, all infrastructure projects, particularly flood control, no? So, ibig sabihin, we will not be limited to flood control projects alone. So, like what we had stated, kahit po yung mga slope protection sa Benguet can be covered by the Infracom. Kahit po yung mga problematic na mga tulay, halimbawa yung sa Cabagan, Isabela po. So pwede ho mapag-usapan. In fact, meron na po House Resolution na ilalapag po sa Infracom relating to this. No? So, yun, hindi siya limited ng scope only to flood control.
Opo. And naalala ko po kasi, sir, nung 19th Congress, ay, yes po.
Let me add to what is said, no. Palagay ko itong aming investigation na ito would not be a witch hunting investigation. Ibig sabihin, eh, ang nais nating malaman dito, ito ba'y ghost projects? Ito ba'y substandard? Kasi doon ng corruption eh. Di ba? Yung ghost projects and substandards. So therefore, sangayon po ako kay Congressman Terry na hindi lamang ito flood control projects, that even all infra projects, kapag meron ditong anomaly, whatever it is, no? Ghost projects man yan, talagang meron bang proyektong ganyan, o kaya naman substandard yan, kinakailangan po imbestigahan yan.
Opo. And, yes, go ahead, sir.
And to be very clear, ang totoo naman po yung pagbabaha, particularly po na talagang sinisisi sa mga flood control projects, hindi po ito limited sa Region 3, Region 4, 4A, Metro Manila. No? In fact, I think today, even in Davao City, no, meron pong reports ng severe flooding in many areas there. No? So, I think very important po na makita ho talaga natin yung iba't ibang mga lugar, iba't ibang mga tipo ng implementation po ng flood control projects.
Opo.
Ako, isasuggest ko kay Congressman Terry sa kanyang TRICOM hearing, no, sapagkat naalala ko, 19 Congress, ang unang-unang hearing namin sa Quadcom, doon sa ano eh, Bacolor, Pampanga. Oo, na pinag-usapan yung Pogo. Ako, sa akin, di doon tayo mag-hearing sa Davao, for example. Di ba? O, doon sa Davao mismo, sapagkat narinig namin na talagang nagbabaha doon eh. Eh, nung araw, hindi binabagyo ang Davao eh. Hindi binabagyo ang Davao. Ngayon, nakikita natin nagbabaha na. Whether kung sa Davao man yan o sa Bulacan man yan, no? I would suggest that we do that there, no? Para malaman po ng taong bayan na ito, serious kami sa pag-imbestiga kung talagang merong ghost project dyan, talagang merong substandard project dyan.
Kong Terry, may reaction po kayo doon? Kayo, yung Infracom po ba, willing nga rin kayong? Actually, kaya ko din po nabanggit yung quadcom ng 19 Congress kasi yun nga, para makarating mismo yung mga taong involved, yung committee na mismo yung pumunta sa mismo mga lugar na yun. Yung Infracom po ba may chance din na mag-on-site inspection, on-site hearing din po kayo para kumbaga eh walang kawala yung mga district engineer, yung mga taong magiging involved po doon?
No doubt na magkakaroon po ng ocular inspections, no? Kasi syempre, simple lang naman na mag-inspect ng proyekto eh. Ang tanong lang naman ho, may proyekto ba o wala? Yun yung unang tanong. Pangalawa, kung may proyekto man, ano itsura ng proyekto ngayon? Dapat bang ganyan yung itsura ng proyekto ngayon? So for example, kung may nakita ka nakalabas na bakal, in the span, for example, of 2 to 3 years, dapat bang may nakalabas ng bakal? So yan lang naman yung mga basic questions po eh. Pagka nagkaroon ng ocular inspection. But most definitely, magpupunta po yung komite sa iba't iba pong mga lugar.
Opo, sir, do you want to add more po?
Anyway, ganito yan eh. Kaya palagay ko uunahin yung flood control project sapagkat yan ang hindi nakikita ng taong bayan. Kasi sa loob yan eh, ng mga kalye. So hindi mo na alam kung anong nilagay na semento ron, hindi mo na alam kung anong nilagay na kabilya ron. Kaya ako, kung magkaroon muli ng flood control projects, you would like the people to know that, no? Ang nais ko lang sabihin sa DPWH, dapat hindi lamang sila nagpapagawa ng ganong proyekto. Dapat may monitoring yan. Bago gawin, habang ginagawa, at pagkatapos gawin. Sapagkat ang ating Pangulo nag-inspect eh, nilagay, completed. Yung pala walang nagawa eh. So therefore, dapat yung pong DPWH, meron din po silang monitoring and maintaining all of those projects. For example, a week ago, nag-complain sa akin yung isang chairman na hindi gumagana ang floodgates and flood and pumping station doon sa Biata Pandacan. Tinawagan ko ang MMDA. Ang sabi sa akin, yung daw pala ay nasa ahensya ng DPWH, no? 4 years na, hindi gumagana yan. So pinagana nila. So, ibig sabihin, kung ni-report yan, pinapagana naman eh. O, yung Santa Clara, pumping station and floodgates. Sa Santa Ana, hindi rin gumagana yan. Pero grant yan, no? Nakita ko, 53 million ang paggawa niyan. Ginagawa pa hanggang ngayon. Sapagkat walang masyadong ventilation yung building, hindi gumagana yung flood control projects na yan.
Ngayon, tinawagan ko. Sabi ko ron, eh, pagganahin nyo yan sapagkat kailangan, kailangan, sapagkat ngayon, usong-uso ang bagyo at tagulan. So hindi ko na alam kung ano pang ginawa nila dyan. I'm calling on now sa press conference na ito na tingnan ng DPWH, ang MMDA, i-inspect nila yung ganyang mga project para maiwasan na po natin ang pagbaha. Sapagkat, Luca, wala silang monitoring dito. Wala silang maintenance dito. We would like to find out. Ngayon, kung gusto nyong makipag-ugnay sa LGU, why not? Di ba? May ugnayan yan sa LGU, why not? Basta't lahat niyan gumagana, maiiwasan po natin ang mga baha kung saan man yan dapat dumating.
Opo, last na lang po from my end. Follow up lang po about dun sa lifestyle check nga na nasabi ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Dito po kasi sa House, meron na ring House bill eyeing mandatory SALN disclosure for the President, Vice President, and the other high-ranking government officials. Sa tingin niyo po ba napapanahon na rin ito para maipasa?
Teka, sino ba ang hindi nagsubmit na SALN nung araw? Ultimong the former president, di siya nagkasubmit ng SALN eh. Hindi ba? I mean, ako, I am very faithful in submit my SALN, di ba? Dapat malaman ng taong bayan yan, no? Now, maaaring walang batas to submit a SALN. Pero dapat, kung talagang honest tayo, bilang mga public officials, kinakailangan isubmit natin ang SALN sapagkat yan ang inaatas sa atin. So, ang tanong ko rito, ganito eh, oh, sino ba ang dapat na example na mag-submit ng SALN? Hindi ba dapat ang Pangulo ng Pilipinas at lahat ng mga public officials? O, para sa akin po, ako ay tapat at faithful sa pag-submit ng SALN ko.
Well, again, to be very clear, no, po, yung SALN is a requirement for each and every government official, government employee. So dapat po sinasubmit po ito. I don't think you need a new bill for the mandatory disclosure of the SALNs. I think it's really just a question on, for example, the ombudsman, kung dapat ba niyang linalabas na. Kasi I think yun yung isa sa mga naging problema po ng previous ombudsman dati. Parang dahil binara po yung paglalabas ng SALN, wala po nga access yung pong publiko sa SALN ng mga matataas pong opisyal ng gobyerno. So, I don't think we need a bill for that. I think the new ombudsman should be asked ano ho yung plano niya dito po sa mga SALN disclosures na actually sinasubmit naman po talaga sa kanya pong opisina.
I would like to add, alam mo, kaya nung I think it was in the 14th Congress where I filed a bill sapagkat ako ang chairman ng Committee on Public Information na magkaroon tayo ng right to information. Ako yung nag-file niyan eh. Oo. And almost it was approved in Congress. Until such time na pinigilan ako ng mag-sponsor muli, no? Hindi po na-approve yan. Oh, sinabi ko nga eh, kung sa basketball, yung the last 2 minutes, ma-approve na yan eh. Pero hindi pa rin eh. Kailangan na po natin ngayon ng the right to information. Sapagkat dito, ito ang weapon ng ating mga common na kababayan natin na makita talaga, makita nila ang talagang gawain ng mga public officials. You see? Sapagkat wala pa tayo ngayong right to information law eh. Dapat magkaroon na po tayo niyan.
Okay. Thank you po.
Salamat, Mela. We will now call on Kat Forbes of Radyo Pilipinas for her questions.
Sir, magandang tanghali po. Kay Kong Benny po muna dahil nasa Manila po itong tanong ko. Yesterday po, meron pong inilabas si Mayor Isko na listahan po nung 14 billion worth po na flood projects sa Manila na iniulat po as completed. Pero still, nagbabaha pa rin po sa lungsod. At meron din pong isang contractor doon, yung Gelsey Construction and Supply Incorporated, na meron siyang nakuha doon sa 14 billion, 1.4 billion worth of flood control projects po ito. And coincidentally, ito pong contractor na to, ito po yung kinasuhan ni Mayor Isko or ng city government dahil po dun sa illegal demolition po nung Rizal Avenue Sports Athletic Complex. Your reaction po regarding po dito na napakalaking halaga pero wala pong naging epekto.
Sinusuportahan ko yung sinabi ng mayor ng Manila na papaimbestiga niya. I support that, no? Kinakailangan naman, madali lang yan. I-check lang sa DPWH yan kung yan po ay project ng national government. O kaya ito ay project ng LGU. Sapagkat yung flood control project na yan, hindi lamang DPWH yan eh. Even the LGU. Kinakailangan imbestigahan lahat ito. Ano ang pinagawa ng city ng flood control project? Ano ang pinagawa ng DPWH, no? Ito po yung tinatawag nating i-check yan sa DPWH ang status and impact ng mga project na yan, no? Sa national government, for example. Kaya I'm all for that, na dapat talaga imbestigahan yan. Oo, Kung nais niya, unahin niya yung distrito ko just to find out, no? Kung talagang, kasi alam mo ang Manila, just to inform everyone, Manila is actually a prone to flooding yan sapagkat below sea level ang karamihan dyan, especially my district. At doon din dumadaan ang main tributary ng mga ilog natin. For example, like in my district, doon dumadaan ang Pasig River, diyan nagpupunta ang San Juan River, diyan nagpupunta ang mga ibang mga maliliit na mga estero, ano? Pero hindi lang talaga dapat Manila. Dapat yan Metro Manila.